Hi mga mare! Welcome to my vlog. For today's video, alamin natin kung ano po ang boost post at ano ba ang mga benepisyo na makukuha mo dito sa pag-boost mo ng post. Okay? Ito po ay isang paid advertise kung saan kayo po ay magbabayad upang ang post mo ay mas visible sa wider audience. Ibig sabihin, marami na ang makakakita ng mga long form videos mo at reels. Okay? At isasuggest din po ito uh, ni Facebook sa ibang content creator. Okay po? Uh, ano po ba ang advantage nito? Okay? Uh, marami na ang magiging views mo. Tapos, uh, nakadepende rin naman po ito sa kung ano po yung uh, video na ay boost ninyo. Okay? Ito po ang paraan upang palawakin ng inyong abot ng higit pa sa iyong kasalukuyang audience sa Facebook page mo. Okay? Uh, ito na po yung sinasabi ko. Ano ba ang mga benepisyo na makukuha mo dito? Una dyan yung guaranteed visibility. Ibig sabihin, garantisado kapag nagbayad ka para i-boost ang iyong post, lumalabas na mas mataas sa newsfeed ang isang gumagamit ng Facebook. Maganda na rin po itong sa pagkakataon para makita ng iyong audience. And then next po yung increase engagement. Kung nakita ng isang taong nagnanais ng inyong page na lumalabas ang inyong content sa kanilang newsfeed. Ikatlo po yung exposure to new audience. Maari pong piliin kung sino ang target kapag pinili mo ang iyong uh, post, binibigyan ka ni Facebook ng option na i-target ang mga taong gusto ang iyong page. Ikaapat, ensure your content is seen by the right people. Ibibigay din sa iyo na ni Facebook na gumawa ng target audience batay sa edad, lokasyon, kasarian at interes na maaaring ilantad ng inyong page. Paalala lamang po, uh, mga mare, na may bayad po ito. So pag-iisipan nyo pong mabuti, okay po? Uh, para po uh, i-boost ang inyong post. Uh, kailangan po may budget po tayo dito mga mare, no? Nakasalalay po sa ating mga salapi kung may pambayad po tayo, okay? Sana po may natutunan kayo sa uh, konting kaalaman na nasabi ko po, okay po? Uh, paki-subscribe and paki-like na rin. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!